Ang ating WordOfTheNorte, mga ka-M B I. Ayun nga, mga ka-M B, iyan ah. Iyan ang gusto ko. Ah, di ba? Oo. Sa, sa Bolinao, siin. Siin ay rabay ko. Oh, ganyan ah. Mm-mm. Yan, siin ay rabay ko. Sa Ibaloy, hatan.
Ay, five.
Hatan e piyan ko. Oh, ganyan na mga ka-M B. Solong-solo ko ngayon yung WordOfTheNorte. Sa Ilocano, dayta. Dayta ti kayat ko. Oy. Sa ano naman mga ka-M B, uy, ang ganda ha. Dayta ti kayat ko. Mayat niya. Sa Kalinga, halat. Hala, halat chipiyok. Ay, natututo ako ngayon na. Solo natin. Sa Kankanay, sisay. Sisay dilaydok. Oh, nakakatuwa naman yung mga ka-M B. Sa Kapampangan, iyan ing buriko. Ku. Kasi ka, ke, ki, ko, ku. Ku. Yan. Sa Pangasinan, atan. Atan sugabay koy. <laughs> Ayan ah. Yan yung mga ano natin. Yan yung paboritong word natin. Iyan. Oh.
Ay, nakakatuwa naman.
Uy. Uy, nandyan ka na pala.
Hello mga ka-M B!
Uy.
Good morning!
Grabe naman yon.
Natuwa naman. Sige nga, i-review nga kita.
Oo.
Ano? Ah, na-late ako. <laughs>
<laughs> ang, ga- ang ganda kasi nung hair mo today. Oh.
Oo, pinaghirapan ko yan.
Oo, mga ilang minutes.
<laughs> Diyos. Ah?
Oras yata ang inabot niyan eh.
Mga oh, three hours.
Ay, <laughs> grabe naman yan.
<laughs> Parang wala na nga akong buhok ngayon. Pero anyway, ayun na nga.
Oo.
Oh, yung iyan. Ano ang iyan sa Ilocano?
Oo. Oh.
Ano?
Iyan. Dayta.
Oh, dayta.
Dayta ti kayat ko.
Perfect. Oh, sa Bolinao.
<laughs> Uhu.
Ay, syempre, nababasa mo na.
Siin. Siin.
An- Oo.
Siin arabay. Siin arabay ko.
Aba, bongga ka dun, ha?
Ah.
Kakatawa. Ang ganda naman ng topic niyo ni attorney kanina.
<laughs> Oo.
I love it.
Yes naman, oh. Nandito pa, oh.
Oo. Para matuto din ang ating mga ka-M B talaga, no?
Oo.
Kung paano yan.
Itry, itatry down natin ito.
Soon.
Oo, ikaw, ilagay natin yung ano natin, kung sino. O, ayan, oh.
Yes. I'm so excited for that. At syempre, yung halalan nga natin talagang pinaghahandaan ng COMELEC, ano?
Yes naman.
At talagang uh, binibigyang uh, diin yung mga rules and regulations natin.
Yes.
At syempre, yung uh, balota, kung papaano nga ba ito, anong mga gagawin, ano yung mga dapat gawin.
Mm-mm, kasi bago nga naman.
Yes. At
Kaya talagang ipapaliwanag nila yan sa ating mga ka-M B.
oo. Tama yan. Ako,